Yan ang ilog na malapit sa amin. Hindi ito nakikita ng mga taong dumadaan, kaya't hindi ito pinapansin ng gobyerno. Alam nyo ba, ang riprap na malapit dyan ay nasira na din gawa ng malakas na agos ng tubig. Yan ang barangay hall. At malapit din yan sa ilog. Yung sa side nila okay pa, pero malapit na ding mabutasan ng dahil sa ragas ng tubig. O ayan, yan ang ginawa nila noon na nasira din. Ang mga residente, kanya-kaniyang way para hindi anurin ang kanilang bahay. Naglalagay sila ng sandbag dyan, kaya yung mga nakikita ninyong puti-puti dyan, hindi yan mga purong basura, kundi mga sako yan na nilagyan nila ng sand. Kaya't yung mga iba inanod din. Kung makikita ninyo, naglagay din sila ng mga gulong dyan. Yan yun noon ang hangganan ng ilog. Pero ngayon, dahil sa inanod na yung parteng yan, ang nakikita nyo na lang yung dalawang gulong na yan. Yan yun, no, nilagyan nila para hindi tuluyang anurin ng tubig ang lahat ng mga sandbag. Ang mga puno din dyan na nakatanim, mga bata pa yung mga puno dyan, inanod na din ng tubig.
Sa likod ko lang ka, sabi ko. Ang kulit niyo naman.
Yan yun, nakatumba na yung puno dyan dahil sa lakas ng tubig. Dapat yan mariprap, hindi lang yung riprap na madaling masira.
Hindi maligo ka na dyan. Bahala ka, dirty yan.
Dahil kapag niriprap mo yung tapat mo at hindi naman nariprap yung mga iba, wala din yan. Masisira din ang yung riprap na ginawa. Kaya't ang ginagawa ng mga residente, kanya-kanyang riprap sa kanilang tapat.
Sa likod ka lang, Aray Jane.
Dahil kahit i-report mo yan sa gobyerno o kaya sa DPWH, wala ding silbi kasi ngayon mainit pa sila.
Alis ka dyan, Aray Jane. Dito kayo, dito Lontoy.
Mainit pa ang diskusyon para sa mga ghost project na pinanggagawa nila.
Alis dyan. Doon kayo dyan, magganyan-ganyan kayo.
Dapat sana yung mga yan ay mawala dyan na nakaupo para naman magkaroon ng magandang kahihinatnan yung mga pera ng mga taxpayer.
Tanggalin mo yung slipper mo.
Kung mapapansin ninyo, mayroon na ring butas doon na doon din dumadaan yung tubig.
Ay,
Kaya dapat talaga na mariprap na yan. Tatabunan muna ng kwan yan, ng lupa para mariprap ng maayos, para magkaroon din ng space yung mga kabahayan doon.
doon ka na. Ba't yung ako sinusundan? Diyan na.
Hindi lang yan. Yung mga iba dyan ay nakagawa na ng mga riprap, pero yan tuluyan ng inaanod.
Dito na kayo. Ah, nilagay niyo dyan yung slipper niyo. Alis ka dyan, sabi ko, sun naman.
Kaya dapat talaga na magawa na yan sa summer, pero dahil hindi pa pwedeng ipagawa dahil may tubig pa, Naglalagay-lagay na lang muna sila ng sandbag. Yung parteng yun ay nariprap na. Pero pinariprap yan ng may-ari, ano ang tapat ng may bahay. Doon sa banda doon, nariprap pero nasira. O yan, nakikita ninyo, nariprap yan ng may-ari. Kaya kanya-kanya ng diskarte kung paano i-save yung mga property nila. Yan, ang laking damage. Dahil sa rumaragas ang tubig yan, meron na ding riprap doon. Pero dapat tabunan talaga yan ng lupa muna para hindi anurin yung mga tanim na mga kawayan dyan at mga puno para masave din. Oh. Natumba lahat ng mga puno dyan sa tabi. Yung mga riprap na ginawa nila noon, inanod din. Kaya yung mga residente, kanya-kanya ng riprap. Kung sana inayos yan noon pa, di hindi sana malaking perwisyo. O ngayon, mas malaki na naman ang gagawin nila. Kasi tuluyan nang inanod yung mga riprap na lahat ng yan. Kaya ang mga residente, kanya-kanya ng riprap. O diyan, maging riprap din sila dyan. Kasi inaanod na para hindi mahulog ang bahay na nakatayo dyan. Marami ang pwedeng gawin pero hindi pinapansin kahit ilang beses mo na lagi nilang sinasabi, may budget, may budget, pero nasaan ang budget? Hindi nire-release kasi i-release muna nila sa kanilang mga bulsa. O ngayon, 'di ba? Tignan mo ang nangyayari ngayon, kaya wala kang mahintay, kaya kanya-kanya na. Kanya-kanyang riprap sa tapat ng bahay. Yan ang gobyerno natin, wala kang maaasahan. Ang gusto lang nila, pera ng mga taxpayer na kanilang ibubulsa para sa kanilang pamilya. Self-interest ang gusto ng mga tao.